Yeah.
Ito na nga, yung iba kasi pag masakit ngipin, Dok, bunot na, bunutin na, tanggalin na, yun na yung
Tama.
Hmm.
sinasabi nilang solusyon.
Hmm.
Wala na silang naisipan na iba pa na para maisalba yung ngipin. Talagang, Dok, masakit na, tanggalin nyo na. Pero meron po po bang ano, ibang solusyon dito sa mga medyo na-damage na talaga ng mga ngipin?
Mm. Kapag severely damaged na yung ngipin, lalo na kung infected na ito, pwede pa natin i-save yung ngipin.
Mhm. Oo.
So, hindi naman kaagad solusyon ang bunot.
Yun nga eh.
Oo. Meron pa tayong ibang treatment for that.
Mhm.
At yun yung tinatawag na root canal treatment.
Ah, okey.
Yun, root canal.
Sayang kasi, Dok, eh, 'no? Siyempre parang
Oo.
Yeah, hindi mababalik.
ano, gusto nila magpustiso na lang agad. Pero siyempre iba pa rin, Dok, yung natural na ngipin.
Oo. Yes, totoo yun.
Pero yung root canal, Dok, ano naman yung mga ano nito? Kumbaga, papaano ba 'to ginagawa? Umpisahan po natin sa mga basics para maintindihan ng mga kasambahay natin kung paano yung procedure ng root canal.
Hmm.
Oo. So again nga 'no, yung root canal treatment, hindi siya, um, basta-basta yung parang ito yung alternative kapag hindi na kaya ng pasta, okay, or dental filling.
Mhm, hmm. Hmm.
So kung hangga't maaari na pwede pang pastahan yung sirang ngipin, so mas mabuti pasta muna.
Past, okey.
Pero kapag talagang badly broken na, lalo na infected na yung ngipin, meron na yung parang may infection na sa ilalim, yung nagko-, meron ng pamamaga.
Mhm.
Tapos kung merong iba, sabi nila parang may pimple sa ilalim, yung sa gums,
Ay.
Full.
may boil.
Mhm.
Yes, signs yon na meron ng current infection yung ngipin.
Mhm.
Maraming mga signs yan, lalo ko yung mga, yung toothache na hindi nawawala.
Mhm.
Parang it, oo, laging ulit-ulit, mga isang linggo na o dalawang linggo na nandun pa rin yung toothache. Yes, signs na yan ng tooth infection. Pero may mga, may times din na ang ngipin kailangan na pala ng root canal treatment na walang symptoms o
Oh.
Ay, okey.
asymptomatic.
Bakit naman kaya
Okey.
Oo.
kailangan, Dok?
So, iba-iba siya. Di ba minsan yung sakit, like we know that sa nagkaroon ng COVID yung virus natin, may mga asymptomatic, may mga
Mhm.
Mhm, mhm.
Mhm.
symptomatic. Ganon din sa tooth infection. May mga taong masyadong mata- mataas ang tolerance sa pain, so asymptomatic sila.
Ah.
Hindi pwedeng hindi namamaga. Pero, patay na pala yung ngipin.
Hmm.
Okey.
Okay? So, kaya very important na merong regular check-up sa dentist para na-check kung ito ba ay akala mo hindi naman sumasakit pero infected na pala yung ngipin mo. So, para hindi mauwi sa bunot, lalo na kung ikaw yung tipo ng tao na ayaw nagpapabunot agad, gusto mo ma-preserve yung ngipin, meron pang solution.
Ay, hmm. Mhm.
Yun ang tinatawag na root canal.
'Yun. Pero Dok, sa mga cases na kailangan na i-root canal, lagi bang infections yung ano, yung, ah, reason kung bakit i-root canal ang isang ngipin natin?
Yes, most common infection talaga siya.
Infection talaga.
Oo. So, yun yung, dahil yung ngipin, okay pa yung pinaka-structure niya, nagkaroon lang ng infection sa yung nerve niya, no?
Mhm. Mhm.
So, nabablock na yung blood supply that would supply yung nutrients ng ngipin. So, later on, nangingitim na to. Ayun na, nagko-cause na ng, nagko-cause na ng pamamaga ng gums, yan. Para ma-prevent na yung infection ay madamay pa yung mga ibang ngipin or yung iba naman kasi hindi nagkakaroon ng boil, boils or parang pimple dun sa gums.
Hmm. Mhm.
Ang nangyayari, bigla na lang namamaga yung jaw mo.
Hmm.
Okay? Ibig sabihin, yung pus o yung nana, yung nana kasi yung boils eh, or yung pus na parang lumalabas siya pag namaga sa gums mo.
Bakit, Dok? Mhm. Mhm.
Ang kapag hindi yun lumabas doon, maghahanap siya ng way out.
Mhm.
So, nagko-cause siya ng pamamaga ng jaw.
Mhm, ah, okey.
Kapag namaga yung jaw, medyo delikado yun. Kailangan nyo mai-drain kagad. Kasi yun ang nagko-cause ng pag, paglagnat.
Ay. Uh-huh.
Nilalagnat na yung pasyente, namamaga yung tao, napakasakit ng ulo, hindi na makapagtrabaho.
Mhm. Mhm.
Ganyan. So, pwede din maapektuhan nito yung bone structure ng mismong jaw. Kasi it's an, it's an aggressive or uh, current active infection.
Okey, aggressive.
Mm.
Okay.
Emergency talaga yung gano'n.
Oo, lalo kapag may pamamaga na ng jaw
Mabilisan kailangan.
Mhm.
na makikita nyo parang ang laki-laki na dito.
Okey.
Kailangan na yun kagad uh, bigyan ng solusyon, mabigyan ng nararapat na gamot o antibiotics, ma
Pero sa pinanggagalingan naman ng mga infection sa ngipin, Dok, ano naman yung pinaka-common na pinanggagalingan or iba-iba pa ba ang mga sources ng infection sa ngipin?
pinanggagalingan. Main cause ay cavity.
Mhm.
Cavity na, na napabayaan.
Hmm.
So, lalo nga kung ikaw yung tao na, hindi, na asymptomatic, no? Medyo mataas ang tolerance mo sa pain, tas hindi ka naman nagkakaroon ng regular check-up sa dentist.
Mm.
Hmm, ah, yun 'no.
So, ang nangyayari, yung cavity na kala mo tuldok lang, katulad ng pinakita na picture kanina, yung palang sira ng ngipin, dumiretso na sa nerve ng ngipin.
Mhm. Ayan. Ah,
Mhm.
So, yan ang most common reason, decay, cavity.
Hmm, cavity na pinabayaan.
So, kapag yung infection umabot na sa nerve ng ngipin, yan, nagkakaroon, nagkakaroon ng tinatawag na inflamed pulp or um, pamamaga ng pulp.
Mhm.
So, yung bacteria napunta na doon hanggang napunta na siya sa pinaka-root canal, nag-cause ng abscess or pus o build up ng nana, and that's already an infection.
Hmm. So, dun lang talaga yung kumbaga avenue para makapunta yung infection sa mga roots natin, Dok, pa through ano, kumbaga sa loob.
Oo. Pwede din through ano, periodontitis, yung napag-usapan po natin last time.
Ay, okey. Oo nga.
Yes, yung sa gums, sa gums mismo.
Opo, mhm.
Mm.
Pero Dok, meron po bang mga nagpap nag-u-undergo ng procedure na ito na wala naman din talaga silang infection, like parang gusto lang nila na, ah, hindi na magkaroon ng possible possibility na parang ma-infect pa?
Ah, gano'n?
Para po kasing dati yung tita ko, nagpa-root canal siya, parang wala naman talagang infection po.
Hmm.
Mm, ah, is that recommended by the dentist or
Mm.
Oo nga 'no.
Parang ano niya po ata,
ano lang niya?
Choice niya lang.
Ano siya talaga.
parang choice niya po. Pwede po ba yung gano'n, Dok?
Pwede ba yun, Dok? Mahirap.
Choice lang niya. Um,
Dok, i-root canal mo kahit wala lang, gusto ko
Oo, Dok.
ako kasi syempre ano, iba pa rin ang healthy tooth, no?
lang, gano'n. Hmm.
Yan ay Walang makaka, I think yung very
Mhm.
Replica mahirap.
important na, oo, walang makapapalit doon sa healthy ng ngipin.
Okey.
Pag kasi ni-root canal mo, ibig sabihin, pinatay mo na yung ngipin.
Hmm.
Okay, bakit niro-root canal? Kasi patay na yung ngipin. It's, oo, patay na.
Patay na.
So, para hindi mag-develop o mag-progress pa yung infection, nilal- niro-root canal.
Mhm.
Kasi sa root canal, so ano nga procedure natin sa root canal?
Yun nga Dok, step by
Ayan.
Una, tinatanggal muna yung cavity o yung decay.
Mhm, mhm.
Mhm.
So, um, yung parang sa, yan, yan.
Ayan.
So, parang dinidrill siya, no? Parang sa pasta.
Tatanggalin lahat talaga.
Sa pasta kasi, ano lang yan, yung hanggang ibabaw. Hindi mo pinapaabot sa pinaka-nerve or pulp ng ngipin.
<clears throat> Mhm.
Sa root canal, pinapaabot mo na siya dun sa pulp. Kasi nga, yung pulp, yun yung infected area.
Hmm. Infected.
So yes, kung gagawa ka ng access and opening, and then next procedure, merong dental tool o dental instrument na magtatanggal nung infected pulp or
Naabot mo.
Mhm.
infected nerve. Okay?
Okey.
So yan, tatanggalin yan lahat, yung pinaka-nerve mo sa loob, lahat ng infected. Then lilinisin yung pinaka-kanal sa loob.
Mhm.
Pag malinis na, yung wala nang sure na wala nang, uh, minsan yung kailangan pa, lalo kung merong pus, no, inaamoy pa yun para to make sure na kada linis, pag nawala ng amoy, ibig sabihin malinis na malinis na.
Wala na talaga, malinis.
Then later, nilalagyan pa ng, uh, dinidisinfect yung loob. So after i-disinfect, at lalo kung may build up na ng pus, uh, nilalagyan mo na ng pang temporary. Tapos one week muna papalipasin para maging effective yung pag-disinfect ng kanal.
Hmm. Hmm.
At binibigyan, kung kailangan ng antibiotic ng patient, binibigyan ng antibiotic, then papabalikin ulit after one week. At lalagyan na ngayon ng tinatawag na permanent filling or yung loob, ng yung
Ah.
Hmm.
filler.
Mhm.
Okay? So lalagyan na ng filler yung pinakakanal, that's already permanent material. And after that, isi-seal na ngayon yung pinakakanal. Like dun sa one, two, three, four, five. Yan, fifth na picture sa baba.
Ayan, yung filling na.
Nasa gitna, yes. Lalagyan na siya ng filling.
Mhm.
So, nailagyan na ng permanent na filling yung pinakakanal. And then, isi-seal na yon para hindi na mapasukan ng further na, uh, na bacteria, no? Sealed na siya. At kung kailangan, kung medyo severely damaged na yung tooth structure, kakailanganin panlagyan ng post. Post parang poste, para lang maging matibay yung ngipin, lalagyan to.
Mhm. Ay, ok
Okay?
Mhm.
That is an option. And then, after that, recommended malagyan ng crown
Crown.
Hmm.
after the root canal treatment. Kasi, hindi na ganun ka-strong yung pinaka-tooth structure.